Hello guys, samahan niyo ako magawa tayo ng Puto Maya sa Cebu or anok ang pangalan doon sa aming lugar sa Bantayan Island.
Ito na ang ating gata nga apat na cups. Ito naman ang ating malagkit na rice.
Naglagay ako ng dalawang cup na glutinous or malagkit na rice dito sa bowl. At binabad ko sa tubig, gina-overnight ko guys. At pagkatapos gina-drain ko ang malagkit na bigas. At nag-prepare na rin ako ng mga ingredients. Uh, one teaspoon rock salt, luyang na ginayat ko, saka one half cup na white sugar.
I-overnight ko pag nilagyan ko ng tubig. Saka na-drain ko na. At ito pa ang sangkap. Luya nga ginayat ko. Saka salt, white sugar, one half cup. Umpisahan na natin. Lagay muna natin ang luya. Pagkatapos ang sugar. Sunod natin ang one teaspoon na rock salt. At halo-haloin natin para matunaw ang sugar at saka salt. First time ko po itong magluto ng Puto Maya sa Cebu.
Dito sa Iloilo.
Kasi mahilig ako maglut-, magkumain ng Puto Maya or anok sa amin ang tawag sa Bantayan Island, Cebu. Ito na, natunaw na ang salt at saka sugar. Isunod natin ang glutinous rice or malagkit. Halo-haloan muna natin. Pag, pagkasunod, atin na kuha na ng apoy. Ito na, sindihan na natin ang apoy. Ito muna halo-haloin.
Parang nasubraan ko yata pag lagay ng coconut milk. Dapat dalawang cup din ang ilagay ko sa dalawang cup na glutinous rice.
Takpan muna natin guys. Ayan muna natin pakuluin pa. Pagkatapos, mag-count tayo ng fifteen minutes. After fifteen minutes, ito na guys. Halo-haloin natin para hindi siya magtutong sa kawali.
Para itong nalugaw ang niluto kong puto maya guys.
Ito na guys, nilagay ko na sa steamer. Kasi kumukulo na ang tubig bago ko nilagay ito sa steamer ang ating puto. Steam natin ng ten minutes. At ready na ang ating dahon saging.
Ito ang ginagamit kung magbili ka ng anok or puto maya sa dahon saging ilagay.
Ha? Kuhan ko na sa apoy. Ito na, kuhan ko na sa apoy ang ating dahon saging.
At ito na ang ating finished products.
Magawa tayo ng tsokolate pero Milo ang ating gamitin. Lagyan natin ng mascobado sugar. Maglagay tayo ng one half cup water. At ating halo-haloin. Pakuluin natin ang ating ginawang tsokolate pero Milo ang ating ginagamit at nilagyan ng mascobado sugar. Ito na guys ang ating tsokolate na ating ginawa. Yummy!
Tapos na chicken.
Yummy! Ito na ang ating finished products na Puto Maya. Puto Maya.
Hello guys, ito na ang ating finished products nga Puto Maya sa Cebu nga may tsokolate at saka mango. Ito ang ating ginawa nga tsokolate. Nilagyan ko na dito guys at tikman na natin. Mm. Sarap na talaga. Magpan tayo ng mango. Mm. Sarap. Perfect ang lasa. Thank you for watching. Please subscribe my YouTube channel, Anabel Vlog, and click the bell button para sa sunod kong video, manotify po kayo.
Mm.